Hello mga kabuhay! So isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. So ito po ang pagpapatuloy ng ating talakayan tungkol po sa topic natin, which is volcano o mga bulkan sa Tagalog.
Tandaan natin na nabubuo ang isang bulkan when magma accumulates in the mountains on Earth's surface.
Magkakaiba ang hugis at laki ng isang bulkan depende po sa mga erupting materials na inilalabas po ng isang bulkan kapag ito ay sumabog.
Tulad ng lava, ash falls, at mga tephra.
Sagutin natin mga kabuhay, ano yung tatlong uri ng volcano according to volcanic eruption?
Number one, we have active volcano. So when a volcano is currently erupting or shows signs of unrest activities as a significant of gas emission or frequent seismic activities. So ibig sabihin kung ang isang bulkan ay kasalukuyang pumuputok, no, naglalabas ng mga lava, gases, tephra, mga pyroclastic debris. So ibig sabihin active yung volcano na yon. Alam niyo ba mga kabuhay, kapag ang isang bulkan ay tapos na siyang maglabas ng mga lava, mga erupting materials, humahantong po ito sa tinatawag na fumarolic stage. Ibig sabihin, naglalabas po ang isang bulkan ng acid gases and vapor. So ang example po nito ay ang mga geysers. At ang mga geysers po ay matatagpuan sa mga malalamig na lugar tulad po ng Iceland, New Zealand. Naglalabas po ng steam and scalding water, no, na ini-spray po ito pataas na sometimes po 60 feet to 100 feet po ang taas nito sa air. Pangalawa mga kabuhay ay tinatawag na dormant or inactive volcano. So when a volcano is declared inactive, if the last traces of volcanic heat disappear and if it is not erupted in 2,000 years. So sa Tagalog, natutulog na mga bulkan. At isang dahilan kapag po ang hotspot or yung magma chamber ay nawala o nag-shut off. So meaning po, gumagalaw kasi yung ating mga plate, di ba? May oceanic plate tayo and tectonic plate. Sa patuloy na paggalaw, lumilipat po yung hotspot sa ibang lugar or sa ibang mga bundok. At doon po, kapag na-discover ng mga scientists at naglabas ng mga signs na may mga emission or mga erupting materials, no, na pinapakita, so meaning nag-create po tayo ng new source and new active volcano. Iniwan na po yung luma, no, na bulkan. Last po ay ang extinct volcano. When a volcano exceeded a period of dormancy of at least 10,000 years. Sa mga kabuhay, itong mga extinct volcano, ang mga scientists ay hindi na nag-expect na puputok ulit itong mga bulkan na ito. So meaning po, nawala na yung mga lava supply, so wala na pong hotspot sa pinakailalim. Kumbaga, nag-exceed na yung dormancy niya, yung inactive form niya. Wala na pong kakayanan din ito na maglabas pa ng mga erupting materials. Next question po natin, mga kabuhay, what are the four types of volcano? Alam niyo ba, ang mga scientists ay kinakategorize po nito ang mga volcano based on shape, kung mataas ba, mababa ba ang isang bulkan, ano yung mga materials na makikita dito, kung may mga pyroclastic ba, ano bang mga uri ng bato, kapag ito ay inilabas na as lava. At ang huli ay the way they erupt, kung ito ba ay malakas, mahina lang. So isa-isahin natin, mga kabuhay. Number one is shield volcanoes. It's a broad, gently sloping landform built by many layers of low viscous lava flows which cannot be filled up into steep mounds. So mga kabuhay, ang shield volcanoes usually nakaslope po ito sa Earth's crust between 2 degrees and 10 degrees horizontal. At kapag ito ay pumutok, naglalabas po ito ng basalt lava na less viscous or low viscous. Hindi masyado malapot at non-violent, no, kapag ito ay pumutok. So hindi siya katulad ng mga stratovolcano na malalakas. Isa po sa largest volcano in the world na isang famous shield volcano, yung Mauna Loa in Hawaii. Second volcano po natin is a cinder volcanoes, the simplest type of volcano, also known as the Soria cone. Saan po matatagpuan ito, mga kabuhay? So usually sa flanks or calderas ng mga shield volcanoes. So mas maliit po ito compare po natin sa shield. Ang height po nito at ang diameter, hindi po nag-e-exceed ng 250 meters to 500 meters. So paano ba pumuputok ang cinder volcanoes? So usually po, ang inilalabas nito ay mga gas-charged lava particles and blobs na ine-expelled po nito dito sa single vent niya. So, kapag ang lava po na to ay nag-hardens, tapos nag-break into pieces, so furiously po, ini-eject niya into the air. So one example po ay ang Mount Paricutin in Michoacan, Mexico. So they're made up of gas-charged lava particles and blobs expelled from a single vent. So itong Mount Paricutin, nung pumutok po ito, so ito po yung kanyang view. So makikita po natin na may gas-charged lava particles po and blobs expelled lang po from a single vent. So yan po ang isang katangian ng cinder cone volcano. Pangatlo po ay ang composite volcanoes, also known as the stratovolcano. Sa mga kabuhay, karaniwan po sa bulkan sa Pilipinas ay composite or stratovolcano. It is made up of alternating layers of pyroclastic elements and hardened lava flows. Marami po itong conduit system. So pakinggan nyo rin, mga kabuhay, yung part 1 ng volcano. So andun po yung mga features ng isang volcano. At marami po itong cluster vent wherein doon po pwedeng lumabas, no, yung mga erupting materials. At makikita po natin sa pinaka-cone niya ay binubuo po ng mga dikes of lava solidified. Kaya po maganda, no, yung pinaka-cone ng isang composite volcanoes. Magbigay po tayo ng mga example.
Number 1 is the Mount Fuji in Japan. Ito po nung sumabog ang Mount Fuji. Number 2 is Mount Pinatubo in Philippines. Nung pumutok po ito noong year 1991. Next po is the Mount Mayon in Philippines sa Albay. Nung sumabog din po ang Mount Mayon, historical po ito mga kabuhay. Next is the Mount St. Helens in Washington, US. The fourth and last type of volcanoes is the lava dome or tinatawag din pong volcanic dome. It's a rounded, steep-sided mound that is formed by small, bulging masses of lava, primarily composed of either dacite or rhyolite. Mga kabuhay, itong lava dome, ang kanyang lava is too viscous, masyadong malapot kapag ito ay nagpo-flow outward. At makikita po natin yung kanyang lava ay nasa palibot ng vent hanggang sa lumamig po ito at mag-solidify o magiging part na siya ng mismong volcano. Nangyayari po ito sa craters or sa flank ng isang composite volcano. Magbigay po tayo ng mga example ng lava dome. Number 1 is the Lassen Peak in Northern California. The Unzen Dome in Japan. Kaya mga kabuhay, yan po ang ating apat na uri ng volcano according po sa kanyang size, paano ito mag-erupt. Ito po ang shield volcanoes, the cinder cone, the composite or the stratovolcano, and the volcanic dome or the lava dome.
Kaya mga kabuhay, hanggang dito lamang po ang part 2 ng ating topic tungkol sa volcano. Kaya sa mga kabuhay natin na nakatira malapit sa bulkan, so lagi kayo mag-iingat at lagi po kayo maging aware sa activity dahil sinasabi naman po ito ng PHIVOLCS or ng mga local government natin. Don't forget to share, like, and subscribe yung ating mga tutorial video at patuloy niyo pong pakinggan ang part 3 ng ating topic about volcano. So maganda din po yung pag-uusapan natin doon. Kaya mga kabuhay, laging tatandaan, mag-aral ng mabuti. God bless everyone. Bye!